Warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon tuturo ko ngayon ng paano magtimpla ng primer. Primer. Haluin muna natin yung ano niya, yung primer, yung hanggang sa pinakailalim. Kasi yung latak niya nasa ilalim, kailangan mahalo yun. Sa pinakailalim niya. Kailangan mahalo mabuti. Masyado. Pag nagtimpla kayo ng primer gray, ang isang galon na ito, mga isa't kalahating ganitong thinner ang gagamit ko. Maubos na ito. Isa't kalahati na ito. Sa primer yun ah. Kasi pag sa kulay naman, pag hindi primer, makulay na. Mga dalawang ganito, isang ganito, isang galon ng thinner. Kasi isang galon ng primer. Halo na natin. Yung lagate, may thinner na to. Nalagyan ko na ng thinner. Tapos, mapapansin natin, paano malaman kung tama na sa thinner o kulang pa. Pag walang thinner, may tama pa ganyan. Hindi siya halos pumapatak. Pag walang thinner, hindi siya halos pumapatak. Ano siya, dire-diretso. Pag may thinner naman, ayan, kulang pa sa thinner yan. Dire-diretso pa siya. Ayan, medyo ano siya, mapatak-patak ng ganyan. Ayan, mga ganyan-ganyan na siya. Nagaganyan na siya.
Konti na lang. Yan. Pwede na yan. Pag ganyan. Ayan, pwede na yan. Yung gamit natin, acrylic thinner. Kasi yung primer natin, acrylic. Ayan, acrylic siya. Acrylic. Kaya yung thinner natin, acrylic din. Acrylic thinner.